Pagkatapos maisapubliko ng isang N B A insider na itong si Donte Devincenzo ay posibleng maging trade candidate para sa mga contender na koponan, lumabas ang mga usap-usapan ngayon na pwede ba raw makuha siya ng Golden State Warriors via trade? Aba syempre mga idol, po pwede po yan. Nanggaling sa Golden State Warriors si Donte Devincenzo bago siya napunta sa Knicks. Doon sa Knicks, nagkaroon siya ng kanyang breakout season, malaking numero ang kanyang kinakamada at naging magaling siyang three-point shooter doon. Gumaganda na sana ang kanyang laruan at mukhang yun na ang hudyat na siya'y magkakaroon ng malaking kontrata kung sakaling matatapos na ang kanyang kasalukuyang contract. Pero etrend siya ng Knicks papuntang Minnesota. Ngayon mga idol, siya'y ibinangko naman. Alam natin na kapag yung isang manlalaro ay nababangko, bumababa ang kanyang value. Siyempre, hindi na katulad pa nung dati kung ano ang kanyang kalagayan sa ngayon. Mayroong epekto yan sa kanyang value. Hindi na lalaki yung kanyang kontrata, hindi na lalaki yung kanyang value. Kaya sa ngayon mga idol, mukhang mayroong mutual understanding ang dalawang kupunan na posible nga siyang pakawalan via trade sa mga susunod na buwan. Mapapakinabangan ng isang contender na kupunan itong si Devincenzo sa kanyang shooting at sa kanyang scoring ability sa Golden State Warriors na nauugnay sa kanya ngayon. Pwede naman dahil out for the season na si De'Anthony Melton, po pwede makapag-request ng disabled player exception ang Warriors. Kaso nasa five hundred thousand dollars lang ang po pwedeng ibigay na kontrata ng Warriors sa kanilang kukunin given sa eleven million na sasahurin ni Donte. Maliit lang po yung budget ng Golden State. Subalit mayroon pa namang isang paraan para mangyari ito. Dapat magpakawala ng iilang manlalaro ang Golden State Warriors para kanilang ma-afford itong si Devincenzo. Usapang trade, available na nga sa ngayon sina Kyle Kuzma and Jonas Valanciunas mga idol. Nasa average lang itong value ngayon ni Kyle Kuzma, hindi masyadong malaki, hindi naman masyadong bagsak. Kabilang sila ngayon sa mga kulelat na team sa N B A. Maging itong si Valanciunas nga ay kanilang papakawalan din pagkatapos na kanilang makuha sa free agency. Malaking pagbabago ang kinakailangan ngayon ng Washington Wizards sa kanilang kupunan. At pwedeng mangyari yan kung kanilang ititrade si Kyle Kuzma na siguradong marami naman ang maghahabol. Maliban kay Kuzma mga idol, wala pa namang lumalabas na mga rumors kay Jordan Poole na as of now, impressive ang kanyang numerong ipinapakita. Para sa inyo mga idol, worth it ba na pakawalan ng Washington Wizards sina Kyle Kuzma, Valanciunas at Jordan Poole? I-comment lang yan sa comment section at babasahin ko.